Napatingin nga rin si Maki kay Mendez na kasalukuyan ding nakatingin sa kanya ng oras na iyon. Nginitian niya ito ng bahagya at pagkatapos ay humanda na siya para sa pagpunta ng posesyon ng bola sa kanila. Habang naglalakad nga si Maki ay naririnig din niya ang malakas na cheer ng mga taga-Pinamalayan at unti-unti itong nawawala sa kanyang pandinig sapagkat ipo-focus na niya ang kanyang isip sa paglalaro. Ang patahimikin ng home crowd, isang bagay na magandang gawin sa isang laban. Ang ganito kasiglang crowd ang masarap patahimikin. Sabi pa nga sa isip ni Maki at nang mapatingin siya sa sentro niyang si Nerio ay pasimpleng nag-thumbs up siya rito. Napangiti nga rin si Nerio nang makita ang kalmadong tingin ng kanilang team captain. Mananalo kami rito. Kailangang mag-focus ako sa ilalim ng basket. Okay lang kahit matalo ako ni Sanchez. Pero kung may chance na makagawa ako ng magagandang plays, ay igagrab ko ito. Sabi nga sa sarili ni Nerio matapos niyang ipasa ang bola sa kanyang team captain. Nanonood si Ricky. Kailangan makita niyang hindi kami basta matatalo sa oras na magkaharap kami. Sabi nga rin ni Maki pagkasambot sa bola. Pagharap nga niya sa side nila ay nakita kaagad niya ang mabilis na pagdikit sa kanya ni Gardiano na sinundan ni Ilaw. Ito rin ang agad na nagpangiti kay Maki kasi ito rin ang ginawa ng Pinamalayan kanina sa kanila noong unang quarter. Kaso, iba na raw ang magiging resulta nito sa second half. Isang mabilis na pasa ang ginawa ni Romero sa dumating na si Garejo. Napaseryoso tuloy si Coach George nang makita iyon. Si Sandoval naman ay agad na humarang kay Garejo na seryoso lang siyang pinagmamasdan sa mata at pagkatapos noon ay isa ring pasa sa kaliwa ang ginawa nito. Lumampas na nga lang bigla si Maki Romero sa kaliwa ni Garejo at nasambot nga niya kaagad ang bola. Isang screen din ang ginawa kaagad ni Garejo kay Gardiano at isang tagumpay na pagtatawid ng bola sa gitna ang nagawa ng Naujan na nagpa-cheer sa kanilang mga supporters. Ang mga manonood nga na manlalaro ng ibang bayan ay napaseryoso dahil nakita nilang may nagbago sa galawang iyon. Hindi nilabanan ni Romero ang mahigpit na depensa sa kanya, gaya ng palagi ang ginagawa nito sa unang dalawang laban. Bagkus ay kumawala siya sa pamamagitan pa ng isang manlalaro. Kalma lang, sure score na ito. Sabi nga ni Maki at si Gardiano ay napaseryoso nang marinig iyon mula rito. Mayabang. Sabi nga sa isip ni Michael na hindi raw hahayaang makapunto si Romero. Si Ilaw nga ay mabilis naman tumakbo para sa double team defense kaso napaseryoso si Coach George nang makita ang kabantayan nitong si Fred Quinto ng Naujan ay bumigla ng takbo papunta sa basket na kung saan ay kitang-kita ni Maki Romero.
Hindi niya iyan ipapasa, sabi ni Coach George, kaso nabigla siya ng isang bounce pass ang ginawa ni Romero na dumaan sa pagitan ng kanyang mga manlalaro. Eksaktong dumating ang bola sa daraanan ni Quinto na naging dahilan para mapasigaw ang coach ng Pinamalayan. Isang magandang cut iyon at makikita nga rin ang pag-box out ni Nerio kay Sanchez na napaseryoso dahil dumiretso na ang player ng kalaban sa basket. Nagwala nga ang mga taga-Naujan nang pumasok ang libreng layup ni Quinto. Si Maki naman ay sineryosohan ang tingin ng kanyang dalawang defender. Tingnan natin kung ipagpapatuloy pa rin ninyo ang ganyang depensa sa akin. May ngiting winika ni Romero sa kanyang isip. Pagkatapos nga rin ito ay ang masayang pag-thumbs up sa kanya ni Quinto na natuwa dahil walang kahirap-hirap siyang nakapuntos. 50-47 ang score at pagkasambot ni Sandoval sa bola ay napaseryoso siya ng isang madikit na depensa kaagad ang ginawa sa kanya ni Garejo na nagpaatras sa kanya nang hindi inaasahan. Mukhang malakas na uli ang loob mo ah. Pumasok na kasi ang inyong ace player. Pasari nga kaagad ni Sandoval at napangiti siya nang si Garejo ay parang nagdilim ang paningin nang marinig ang kanyang sinabi. Dito na nga siya kumuha ng buwelo at bumigla ng abante pagkatapos. Nilampasan nga niya si Garejo, kaso nabigla siya nang mabilis na nakaresponde ang kanyang defender at sa pagtatama ng kanilang mga mata ay bigla na lang ding naglaho ang bola sa kanyang palad. Wala na akong pakialam sa sasabihin mo, sabi nga ni Garejo at pagkatapon ng bola ay binigyan pa niya si Sandoval ng isang paghawi gamit ang isang kamay. Nilampasan nga niya ang kalaban at sa pagtalbog palabas ng bola ay siya ring pagtalon niya para isalba ito. Hindi na siya tumingin kung sino ang sasambot dito. Basta ang alam niya, may sasalo ritong player na nakaberde anuman ang mangyari. Dumiretso si Garejo sa audience area at sa pagtapik niya sa bola papunta sa loob ay bigla rin siyang nakaramdam ng kagaanan sa kanyang kalooban. Bigla siyang may naalala sa kanyang nakaraan na nagpangiti sa kanya. Ang masayang paglalaro ng basketball. Nagawa ko na rin ito noon. Pero bakit ko nga nakalimutan gawin ito nang magsimula kaming matalo sa ONPL? Ang pagkatalo ang isang malaking bagay na nakakasira ng kumpiyansa ng sino man sa mundo ng basketball. Kaso, dito rin makikita kung gaano kagusto ng isang manlalaro ang sports na ito. Okay lang na matalo dahil ang pinakamahalaga sa paglalaro ng basketball ay ang kumpiyansang mabubuo mo pagkatapos nito. Maghahangad kang mas maging malakas, mas mag-improve para sa sunod, manalo ka na. Kung gusto mo talaga ang basketball, kahit ano ang maging resulta ng isang laro ay maglalaro at maglalaro ka pa rin ito. Hindi ba? Sabi nga ito sa kanya na nagturo sa kanya ng basketball noong elementary pa siya.
Nawalan si Dexter Garejo ng gana sa laro dahil sa mga nakapaligid sa kanya nitong mga nakaraang taon. Nakontento na lang siya sa kung ano ang kakayahan nila at isa pa, pinangunahan na naman siya ng kaba kapag nakakalaban ang mga mas malalakas na koponan. Akala niya ay mananatili na lang siyang ganito, pero mukhang malaki raw ang magiging utang na loob niya kay Maki Romero. Kung hindi dumating si Maki Romero sa team, siguro hindi ko ito mararamdaman uli. Maging masaya kayo palagi sa paglalaro ng basketball. Ito ang isang bagay na itinuro sa akin ng kaibigan ko. Makikita ninyo akong seryoso sa loob ng court, pero deep inside, nag-e-enjoy ako. Kahit pa nga ang pinakamalalakas na manlalaro ang kaharap ko. Wika nga sa kanila ni Maki kapag sila ay may practice. Ngayon lang din napagtanto ni Dexter na mula nang sumali si Maki sa team ay parang may kakaibang pagbabago sa atmosfera nila. Masakit mang amining umasa siya rito dahil sa galing nito, pero nakalimutan niyang parte rin siya ng team at kailangan din ito ng tulong nila. Pagtingin nga ni Garejo sa loob ng court matapos bumangon, ay nakita niya ang maliit na ngiti ng kanilang team captain na siyang nakasambot ng bola. Nice save, Dexter. Mahinang sabi naman ni Maki na biglang hinarangan ni Ilaw. Napangiti siya rito at pagkatapos noon na isang mabilis sa pagkaliwa ang kanyang ginawa habang pinapatalbog ang bola at sa pagsabay sa kanya ng defender niya ay doon na nga bumigla ng abante si Maki na kung saan ay hindi siya nagbago ng direksyon. Isang fake move lang ang una nitong galaw para linlangin ang kanyang defender. Ah, ang bilis! Sambit ni Ilaw na nabigla na lang nang masagi siya ni Romero nang siya ay lampasan nito. May bisig nga rin na tumama sa kanyang katawan at hindi na nga niya nagawang mapigilan ito. Nang makita naman ng marami ang ginawa ni Romero ay makikita nga ang pagtayo ng mga taga-Naujan. Ang mga players naman sa bench ng Naujan ay nagsisigaw para mag-cheer sa kanilang team captain. Pipigilan kita, Romero, bulalas naman ni Gardiano na itinodo na ang pagtakbo para ito ay maabutan. Nakikita nga sa mata ng ace player ng Pinamalayan ang kaseryosohan at gusto niyang makita kung tunay nga bang tinalo nito si Mover Flores. May tiwala rin naman siya sa kanyang kakayahan kaya gagawin daw niya ang lahat para mapigilan si Romero na bumigla naman ang pagbagal sa pagtakbo. Isang mabilis na ball movement gamit ang dalawang kamay ang ginawa ni Romero at nang huminto si Gardiano sa kanyang harapan ay bigla siyang umabante at nilampasan ito. Pero napangiti siya nang makasabay pa rin ito. Aba, mahusay ka rin pero, sabi naman ni Maki at dinagdagan nga rin niya ang kanyang bilis at ginamitan niya ng lakas ang kanyang defender. Maririnig nga rin ang malakas na cheer ng home crowd kay Gardiano pero pinatahimik lang ito ni Romero nang tumalon ito papunta sa basket at binitawan ang bola gamit ang kaliwang kamay sa pamamagitan ng isang semi-hook shot.
Tumama ang bola sa board at kasabay rin ito ay ang pagsilbato ng referee dahil may foul na naibigay si Gardiano rito. Kasunod din ito ay ang pagtalbog ng bola papunta sa basket na nagpatalon sa mga taga-Naujan. Hindi ko pwedeng sayangin ang pag-save ng kasama ko sa bola, kaya sorry. Sambit nga ni Maki sa napakuyom na lang na si Gardiano dahil naisahan pa rin daw siya nito. Pumasok pa nga ang bonus shot ni Romero at doon na nga nagwala ang mga taga-Naujan dahil ang score ng laban ay tuluyan na nga tumabla sa 50. Game mode na si Kuya Maki, sabi nga ni Mendez sa mga katabi niya. Nakita niya ang malakas sa datingan ni Romero at alam niyang talo na ang Pinamalayan sa pagkakataong ito. Sana ganito rin si Kuya Maki kapag nagkalaban kami, sabi pa nga ni Mendez sa kanyang sarili at hindi nga niya maiwasang ma-excite sa nalalapit nilang paghaharap. Sa pagtabla nga ng laban ay nagbigay ito ng kakaibang kaba sa mga manonood ng taga-Pinamalayan. Si Coach George nga ay walang ibang maisip kundi ang magtiwala sa kanyang big three na sina Gardiano, Sandoval at Sanchez. Pagdating nga ng bola sa team ng Pinamalayan ay agad na ipinasa ni Sandoval ang bola kay Sanchez na mabilis na pinostehan sa ilalim si Nerio. Tumalon nga rin ito kaagad nang maramdamang malapit na siya sa basket at isang 2 points ang nagawa nito para sa Tigers. Pagkakuha naman ni Nerio sa bola para sa inbounding ay agad nga nitong ibinato iyon papunta sa kanilang side kung saan ay makikita si Romero na naroon na. Napasigaw na nga lang si Coach George kay Gardiano dahil bakit daw nito pinabayaan si Romero na nakasagot din kaagad ng 2-point shot sa kabila. Naging dikit ang usad ng puntos sa ikatlong kwarter. Nakipagsabayan na rin lang kasi ang Pinamalayan sa team ng Naujan kaysa subukang pigilan si Romero. Ginamit na lang nila si Sanchez na mas may advantage sa ilalim ng basket. Naging maganda rin naman ang rotation ng bola para sa Naujan at sa pagtatapos ng ikatlong kwarter ay nabigla na lang ang mga manonood ng postehan ni Romero si Gardiano sa may mid-range area. Kasabay nga rin ang agresibong paggalaw ni Romero habang pinapatalbog ang bola ay ang biglaang paghakbang nito pauna at pagtalo nito ng paatras at paharap sa basket. Isang fade away jump shot iyon na ang gandang pagmasdan at sa pagbitaw ni Romero sa bola ay siya rin pagpasok nito sa basket na ikinamangha ng mga manonood. Kobe shot iyon ah, nasabi na nga lang ni Carlo na nasa likuran ni Henrik. Kaya nga parehong 24 ang number ng jersey ninyo. Sure akong fan din siya ni Kobe. Sabi naman ni Henrik na namangha rin sa tirang iyon. Mahirap daw gawin ang ganoong shot at ginawa lang ito ni Romero na para bang kabisado nito. Magaling ka Gardiano, pero sorry pa rin kasi hindi ninyo kami matatalo. May ngiting wika nga ni Maki kay Gardiano na siyang may dala ng bola. Nagpakita na naman nga ng galing ang dalawa at tumira nga rin si Gardiano sa harapan ni Romero.
Compliment ba iyan pre? Salamat. Pero hindi pa tapos ang game. Napangiting wika naman ni Michael na nakangiti ring pinagmasdan ang umarkong bola. Hindi nga siya makapaniwala na ang paglaban niya kay Maki Romero ay makakapagbigay pala sa kanya ng tuwa. Parang ang may pakiramdam na rin siyang ganito noon sa isang player na nakalaban niya dati kung hindi siya nagkakamali, kay Ricky Mendez. Sa kasamaang palad nga lang ay sumablay ang tirang iyon ni Gardiano na ikinahinayang ng mga manonood. Si Maki naman ay agad na tumakbo at hinabol ni Gardiano. Ang rebound naman ay nakuha ni Nerio at pagkatapos noon ay agad din niyang ibinato ito papunta sa naghihintay na si Romero sa side nila. Muli na naman niyang napatayo ang mga supporters ng Naujan nang masambot ni Romero ang bola. 7 segundo na lang din ang natitira sa ikatlong quarter at ang mga humabol na players ay napaseryoso na lang nang sa pagkaliwa ni Gardiano ay bigla namang kumanan si Romero. Isang Euro step crossover ang nagawa ni Romero at kasabay nito ay ang pagdiin ng sapatos nito sa sahig ng court na sinundan niya ng pagtalon ng mataas. Bago nga tumunog ang buzzer ng quarter na iyon ay isang dunk din ang biglaang ipinamalas ni Romero sa mga manonood. Napakabihira lang ni Maki na dumakdak sa laro pero sa pagkakataong ito ay nagawa pa nga niyang subukan ito. Laban pa sa defender nitong si Gardiano na napalingon na lang sa basket matapos iyon. Dumadakdak din pala si Romero. Nasabi na nga lang ni John Ray Perez na napakuyom na lang bigla ng kamao. Si Henrik naman ay napaseryoso na lang din sa play na iyon dahil parang sinasabi nito sa kalaban na hindi pa siya pagod. Paglapag nga ni Maki Romero ay agad din siyang napatingin sa mga players ng Calapan at Puerto Galera na makikitang nasa harapan niya sa hindi kalayuan. Naroon nga rin si Ricky Mendez na tuwang-tuwa ang mukha habang nakatingin sa kanya. Ikaw na ang sunod kong tatalunin, Ricky. Malakas ngang wika ni Maki Romero habang nakangiting nakatingin kay Mendez. Sige kuya, hindi na ako makapaghintay na magsimula ang laban natin. Sagot naman ni Ricky na ikinangiti na lang ng mga kaibigan niya na taga-Canubingwan. Paano mo tatalunin si Romero? Bigla namang tanong ni Henrik na hindi na nga naiwasang itanong iyon kay Mendez. Hindi ko pa siya boss matatalo, pero susubukan ko pa rin kung ano ang makakaya ko. Kalmadong sagot naman kaagad ni Ricky at si Ramirez naman ay napatingin na lang sa loob ng court pagkarinig noon. Gusto ko lang ding ipakita kay Kuya Maki na ito na ako ngayon, ang dating mahinang player na tinuruan niya noon. Masayang dagdag pa nga ni Mendez na nagpangiti naman kay Andrea. Walang pakialam si Ricky kung manalo sila o matalo sa sunod niyang laban dahil ang importante sa kanya ay ang makalaban ng isa sa mga paborito niyang manlalaro na kanyang nakilala at ito ay ang kanyang Kuya Maki Romero. Naging patas pa rin naman ang naging laban ng Pinamalayan at Naujan sa simula ng fourth quarter. Kaso sa pagsapit ng natitirang 3 minuto ay isang halimaw na manlalaro na naman sa loob ng court ang biglang lumitaw at nakapagbigay ng isang 10-0 run sa Naujan Exterminators.
Tumahimik na rin ang home crowd matapos ang isang clutch shot sa corner ni Maki Romero sa harapan ni Gardiano na pawisang-pawisan na. Kasabay rin ito ay ang chant ng Naujan supporters sa salitang MVP ng paulit-ulit. Nagising na naman ang Romero ang tumalo sa atin, sabi ni Mover na hindi rin makapaniwala sa lupit ng galawan ni Romero. Si Ricky naman ay napakuyom ng kamao nang masaksihan niyon. Ang galing talaga ni Kuya Maki. Ang lupit ng kanyang mga galawan, sabi niya sa sarili, at nang mapatingin nga siya kay Andrea ay doon na rin siya napatanong dito. Paano natin tatalunin si Kuya Maki? Hindi si Romero ang kailangan nating talunin, kundi ang team ng Naujan. Sagot naman ni Andrea na binigyan pa ng ngiti si Ricky na napangiti na rin sa kanyang sagot. Oo nga pala, nasabi na lang ni Mendez na muling tumingin sa loob ng court. Wala na, mukhang tapos na ang game na ito. Sabi naman ni Coach George na napatingin sa kanya mga players na pawisang-pawisan na. Si Romero, parang wala pa rin daw kapaguran dahil kung gaano ito kabilis noong nagsimula ang laro ay ganito pa rin ito sa pahuling minuto ng game. Sa paglipas pa nga ng game ay makikita na lang sa mga labi ni Gardiano ang pilit ng ngiti habang dinedepensahan si Romero. Aminado ako, iba ka kung ikukumpara sa nakaharap ko ng sina Flores, Dre at Ramirez. Mas magaling ka sa kanila. Sabi nga ni Gardiano na hindi naman pinansin ni Maki na bumigla ng lampas dito. Umatake nga si Romero sa basket at sa pagharang sa kanya ni Sanchez ay doon na nga rin siya napangiti ng bahagya ng isang pagkaliwa ang kanyang ginawa sa harapan ng mataas na sentro. Kasabay rin noon ay ang isang fake pass papunta sa sentro ng Naujan. Napakagat doon si Sanchez at ang mga manonood ay nanlumo na lang dahil sinelyuhan na ni Romero ang laban sa kanyang pinakawalang layup sa likuran ng kanilang sentro. Paglapag nga ni Maki ay napatingin na lang din siya sa mga manonood. Ngumisi na lang siya at naglakad pabalik sa loob ng court. Sa pagpatak ng natitirang isang minuto ng laban ay siya ring pagtawag ng timeout ng Pinamalayan. 87-100 ang score at pinagpahinga na nga ni Coach George ang kanyang mga starters dahil tanggap na niyang natalo sila rito. Napatingin na nga lang din siya sa bench ng Naujan at napangiti siya dahil tila nakita na rin niya ang totoong ngiti ni Mavs na matagal na rin niyang hindi nakikita sa taong iyon matapos mamatay ang kapatid nitong si Bryant Romero. Mukhang ang anak ni Bryant ang dahilan niyan, tama ba? Nagwala na nga ang mga taga-Naujan nang tumunog na ang huling buzzer. Natapos nga ang laban sa score na 91-103 at isang malinis na 3-0 ang ginawa ng Naujan sa kanilang standings. Naujan, Naujan, Naujan! Romero, Romero, Romero! Matapos ang pasasalamat ng dalawang koponan sa gitna ng court ay makikita ang masayang pakikipagkamay ni Coach George kay Coach Mabs.
Mukhang okay ka na rin, Maverick, sabi ni George at si Mavs ay pasimple namang napangiti at napatingin kay Maki na isa-isang kinamayan ang mga players ng Pinamalayan para pasalamatan. Salamat kay Maki, sagot naman ni Mavs at pagkatapos noon ay nagkayayaan pa sila na pumunta sa bahay ni Coach George after ng game. Naujan Exterminators 3-0 versus Mansalay Black Knights 3-0 na ang sunod na labang tiyak na dudumugin ng mga manonood na magaganap na sa darating na weekend. Naujan Exterminators 103, Pinamalayan Tigers 91. Maki Romero, 40 points, 8 assists, 3 steals, and 5 turnovers. Dexter Garejo, 28 points, 5 assists, 5 rebounds, 3 steals, and 5 turnovers. Michael Gardiano, 33 points, 2 steals, and 5 turnovers. Axel Sandoval, 21 points, 14 assists, 4 steals, and 3 turnovers. Allen Sanchez, 25 points, 13 rebounds, 1 steal, 4 blocks, and 2 turnovers. Mula nga sa labas ng venue ay makikita kaagad ang masayang pagbati ni Ricky sa kanyang kuya Maki. Tsk, ikaw na ang next kong makakalaban. Huwag ka munang matuwa sa ginawa ko. Kasi hindi ko hahayaang manalo kayo. Hindi ako magiging mabait sa'yo. Wika nga ni Maki na tila nasa tono ng paghamon. Napalunok naman sina Andrew at Gerald nang marinig yun. Oo kuya, alam ko yun. Pero kung hindi man kita matalo, hindi ka pa rin sure na mananalo kayo. Kasi may mga malalakas din akong kakampi sa team namin. Sagot naman ni Mendez na pasimpleng ikinaseryoso ng ilan pang players na nasa paligid, gaya ni Mover at Henrik. Talagang hindi ka pa rin nagbabago. Sige, see you sa Naujan, Ricky. Sabi na nga lang ni Romero na hindi maiwasang mapangiti kay Mendez. Sina Andrew at Gerald naman ay napalunok at nakaramdam ng tuwa sa kalooban nang marinig na sinabi iyon ni Mendez. Si Andre naman ay napangiti sa sagot na iyon ni Ricky at mukhang magiging maganda raw ang magiging laban nilang sunod. Kailangan na nating bumalik ng Mansalay. May gagawin pa akong lesson plan. Natatawang sabi na nga lang ni Ricky kay Andrea at si Navarro naman ay nanghinayang nang marinig iyon. Si Henrik nga ay may nais pa sanang itanong dito, kaso hindi na niya ito nagawa dahil nahiya na rin siya bigla kay Mendez nang hindi inaasahan. Ang oras ng sandaling iyon, alas 7 na ng gabi. Isang rason din kaya niyaya ni Andrea sina Gerald na may bukod na sasakyan ay dahil sa magiging biyahe nila papunta ng Mansalay. May gagawin pa rin ako para sa school, hindi lang ako nakatanggi kay coach. Lalo na't tutulungan nila na maging okay uli kami ni Kat. Sabi naman sa sarili ni Gerald na napangiti na lang sa kawalan. Nauuto na naman itong si Kuya Gerald. Kalokohan na naman ang iniisip nito. Naiiling na wika naman ni Andrew sa sarili na napailing na lang nang makita ang kanyang kuya na nakangiti sa kawalan.